Magandang araw po mga boss at welcome back po. Sa pagkakataong ito, meron akong isi-share lang po sa inyo tungkol ito sa pagbili po natin ng mga gamit po sa bahay na mga dekuryente po. Sa pagtingin po natin na hindi lang dapat na yung voltahe lang po yung ating titingnan. Titingnan po natin yung frequency po, yung kanyang hertz, gaya nito. 220 volts, 60 hertz, 10 watts, yan po. Kasi yung voltage po natin dito sa ating local po ay 220 volts po siya, tapos 50 hertz po. Unlike po doon sa mga ibang country tulad ng China ay 50 hertz po yung kanilang standard at hindi po naakma po sa atin yung gano'n na mga gamit. Susukat po tayo ng frequency doon sa wall outlet natin para makita natin na 60 hertz po talaga yung ating local na frequency dito sa ating lugar. Sandali lang po at babalikan ko po. Ito po mga boss, at magsusukat po natin at tingnan po natin yung voltage at saka frequency ng wall outlet po natin. Una, doon sa voltage muna. Kasi tayo sa AC volts. Yan. Yan, 217 volts AC. Tapos lipat natin doon sa hertz. Sa frequency yan. Nasa hertz na po yan. Yan. Oh, 60.1, 60 hertz po yung frequency po natin dito sa ating lugar po. Kaya nga dapat yung mga gamit na bibilhin po natin ay naakma po sa ating local na mga standard para hindi po tayo magkaroon ng problema. Gaya nito, yung example po, itong amplifier na to, Korean po siya na standard. Kasi yung Korea ay 220 volts po yung standard po sa kanila at ganon din po yan, 60 hertz, 220 volts, 60 hertz. Kaya hindi po siya na problema. Wala pong problema po pagdating sa doon sa kasi naakma po siya doon sa ating local na voltage at saka frequency. Ngunit itong Vacuum cleaner po na to ay yan yung Derma na vacuum cleaner. Picturean ko na po yung kanyang nameplate kasi maliit. Ito po. Ayan, 220 volts, 50 hertz kasi China po siya na Chinese na ano na standard. Nabibili lang po ito sa online. Tapos tiningnan ko na kung yung frequency na nakalagay doon sa store na sa online, pero yung nilagay nila ay voltage lang po, wala po, hindi po sila naglagay ng frequency, kaya binili pa rin po namin. Pagdating dito ay 50 hertz po siya. Kung isasaksak po siya dito sa ating gagamitin po siya, madali po siyang uminit po mga boss. At baka kung ibabad po siya tuloy-tuloy ay baka hindi po siya tatagal yung buhay niya at masisira po yung kanyang pinakamotor kasi madali po siyang mag-init. Unlike po dito sa mga ito, yung blender, tingnan na oh. Yung kanyang ayan, 230 volts, 60 hertz. Ayan, 350 watts. Unlike dito na 50 hertz lang po. Kaya nga yung mga gumagamit ito, mga kasama ko sa bahay, ay pinayuan ko na lang na hindi siya ibabad, papatay-patayin lang po siya, on off on off, para hindi po siya, para medyo tatagal lang po yung buhay po niya, para hindi siya masisira agad, kaya tumatagal din po siya. Yan po yung tip, yung mga tips ko sa inyo, yung mga nakabili ng ganito. Kasi yung sa atin ay 60 hertz po talaga. At saka pag vice versa naman, kung halimbawa mayroon kayong nasubukan na po namin yan, yung mayroon kaming unit na lagyan po niyang ng air condition, tapos yung kasi nasira po yung air condition niya, tapos binilhan po ng bago. Yung unit na yon ay yung supply po niya ay sariling power po galing sa kanyang generator, at saka yung kanyang generator po ay Tapos yung unit na air conditioner po yon na binili na bago ay 60 Hz po kasi hindi namin alam na hindi po na-anticipate na 50 Hz lang po yung output ng generator sa unit na yon. Kaya nung tinesting po sa wall outlet ay gumagana po siya ng maayos. Tapos pag nandun na sa unit po siya, hindi na po siya gumagana. Hindi naman po lahat ng mga unit na ganon ay hindi gumagana sa 50 Hz, pero ding nagpa-function din, pero meron ding hindi. Kaya nga dapat yung akma talaga para hindi tayo makakaproblema mga boss. At hanggang dito lang po yung vlog po natin, mga tips sa pagbili ng mga gamit po sa bahay na dapat titingnan po natin ay hindi lang po yung voltage, ay dapat din po titingnan natin yung frequency, yung hertz, para talagang akma po sa atin yung kanyang capability na mag-adapt po sa ating power dito sa local. Maraming salamat po mga boss at God bless po sa ating lahat.